What's up, mga par for today's video? So, nagbablog kami dito nila Aliyah. So, sa mga hindi pa pala nakakilala sa kanila, ito si Ali, yung pinsan ko. Ito naman si Atara.
Hi, Ali!
So, guys, na-istorbo sila dahil nagbablog din sila, guys. Nagbablog din sila, wala. So, ngayon, guys, wala si Atara, guys. Eh, wala pala si Kuya Tyron dahil gabi na eh. Kung anong oras na tayo nag ano eh. Ayun na si Ali.
Yeah po.
Hi po!
Hi po!
Nagbablog sila. Hello!
Ito din po si Kuya Sean.
Nagbablog din sila, guys.
Napita po.
Parang ganun lang. Nagbablog ako, nagbablog sila.
Ako po yung kanyang best. Pero kanya po doon daw.
Ano, i-subscribe nyo na si Ali, subscribe with Atara with Ali. Okay? Subscribe nyo na yon, supportahan nyo na.
Na po si Kuya Sean. Ito po.
At wag na wag nyo kakalimutan na mag-subscribe siya sa Ali, subscribe Atara with Ali, at subscribe nyo na rin sa Shant and Tropa TV.
And ito po, ito pong aking kasama. Ito po. Subscribe mo na rin.
Oo nga guys, ito nga pala si Ali, ito nga pala si Atara. So nagba-vlog din sila, baguhan lang sila sa YouTube. Bago lang sila guys, kaya tayo matagal na naman tayo sa YouTube. Mga December 10, 2023 pa tayo nagsimula, 2023. So matagal-tagal na rin kaya madami na rin tayong subscriber. Yung guys, nagre-recorder lang sila. So, huwag tayo maingay para hindi tayo makaistorbo sa kanila.
Hi guys! Hi guys! Ito po, nag-aano
Ay, 15 minutes pa lang naman. At ito nga pala si Liam. Hindi kita dahil madilim. So, nagre-recorder sila. Nagre-recorder sila. So, hindi tayo maingay. Okay? Hindi, huwag tayo mag-ingay dahil nagre-recorder sila. Pag nag-ingay tayo, naku po, kaltog ako din eh. Makukutong ako na rin.
Ang galing naman.
Oo nga pala, sa mga hindi nakakaalam, ako nga pala si Sean Gabriel H. Dimalibot. Ito nga pala si Aliyah Kif Kita, Aliyah Kif Q Gilo. At ito naman, si Atara Isabel G. Ortega. Yun guys.
Kilo.
Ha?
Kilo.
Gilo? Ay, Aliyah Kif Q. Gilo pala, hindi Gilo. Gilo. Ay guys, so nagro-Roblox siya. Nagro-Roblox siya, Dead Rails. Add friend nyo na siya. Bigyan nyo siya mga train ha. Pag di nyo binigyan, kukutungan ko kayo. Joke lang. So sa mga hindi pala nakakilala sa akin. So, itong dalawang to, baguhan pa lang sa YouTube, i-subscribe niya na si Ali Subscribe Atara with Ali. At i-subscribe nyo na din ang Shant and Tropa TV, okay? Okay, subscribe nyo na. So hanggang dito na lang. Subscribe!